Magandang, magandang umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, nagbubutas kami. Narito po ang binubutas. Bale, dalawang nakalibing dyan mga kapatid. Ayan po, si kapatid na Edward ang bumubutas. Mga kasama natin dito si kapatid na Giro, si kapatid na Buboy. Ayan, partida yan. Silang tatlo, mga nakuwad baro mga kapatid. Oh. Ayan. Tapos si, si kapatid na Mario nandyan. Saka ang inyong likod. It's my kapatid. Tara mga kapatid! Samahan nyo kami magbutas. Huwag kapag sakal ka nung nasa taas.
Tagalin mo na para baka lumagdag dito na. Bato.
Uy!
Wala bang sakop ko sila?
Meron, merong ano, yung itim.
Nasaan? Then? Plastic?
Ah, trash bag.
Ang alay.
Ayan, si kapatid na rin naman ho titira.
Ang alay ang buta.
Uy, tumaba si kapatid.
Tupa!
Yun. Bumalik si kapatid.
Ito, mga kapatid.
Dahan-dahanin mo. May cameraman ka <laughs> dito.
Huwag kang babagsak ha.
Kaya ako, basta mapaya na ako.
Kaya sila Virgil. Ganyan patay. Yung binutas na una.
May patay pa pa, ron?
Oo.
Kaya, kaya ko mag- Tapos magpala, uupo sa tabi. Wala na papalo ng kapiraso. Tapos magpala, uupo sa tabi. Papalo ng konti, sabay uuwi na sa tabi. Pwede lang.
Ganda ng kulay nito, no, Mar? Mar, ganda ng kulay.
Wala na, kupas na. Isang taon na rin yan. Hindi po rin. Kailan ba ano yan?
September pa.
September. Mag-isang taon na.
fourteen? September fourteen.
Wala na ang zero.
Ha?
Wala na.
Pero kung ngayon,
Pag tumingin-tumingin sa camera, papansin ka rin. Tamo, titingin pa yan. Tamo, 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 tamo. Titingin pa yan, no? Yan, tumingin sa camera. Tamo, oh! Ya. Ya. Yay. Yay. Yay.
Sorry.
Yay. Yay. Yay, yay. Yuhu. Ito, pwede pa palang patungan to eh, kapatid.
Taas-taas na nito.
Eto?
Oo.
No, Pablo. Ito rin pala isang ati eh, oh. Isang compound pala yan.
Stop.
Wala kapatid, andun pa yung paa ha?
Oo.
Yan ho. Pinasok na mga kapatid.
Ah! Ay! Sorry, sorry. Sorry.
Yan. Finish. Oh. Ito maso. Oh. Oh.
Yo mga kapatid.
Oh.
Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa baka bagong video po. Maraming maraming salamat po.